Isang panibagong araw, another fresh mission na naman ang hatid ng Rose Lin Foundation, kasama ang makulay na rosas LGBTQIA+ ng District 5.
Barangay Nagkaisang Nayon, handa na ba kayo magpaganda? Sagot!
Maaga pa lamang, dumagsa na ang mga gustong mas pumogi at gumanda. For the go naman ang ating mga kakolab na glam team. Ika nga nila, kung pagandahan ang pag-uusapan, wala silang uurungan.
Nagpapasalamat po kami sa inyong mga oras na ibinigay para sa proyektong ito ng Rose Lin Foundation at ng Makulay na Rosas ng Distrito 5. Ang libreng gupit na at kulay po na ito ay hinatid po sa inyo ng ating Ate Rose Lin para po lalo po tayong gumapo at gumanda. Thank you, Chairman.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Sa proyektong ito ngayong araw, kasama ang anak ni Ate Rose Lin na si Jean Lee, ang SK Chairwoman ng San Bartolome.
Bumaba po ako sa area, isa sa proyekto po ni Mama na libreng gupit para po sa mga kabarangay na Nayon at kabarangay San Bartolome.
Isa sa mga nag-avail ng free services si Judith Malyari.
Gusto ko pong magpakulay at magpagupit dahil para hindi po ako palitan ng aking asawa. <laughs> Kailangan ko pong magpa-fresh. At para ako, pag humarap po ako sa meeting namin, ay magandang maganda ako sa harap ni Ate Rose Lin.
Go, Ate Judith! Push the beauty goals! Lalaki, babae, mga bata, at maging mga young at heart ay nakipila at nakisaya sa libreng haircut at hair color na handog ng Rose Lin Foundation. At habang naghihintay sa pila, may free merienda pa! Gumanda na, nabusog ka pa! Bongga! Dito rin namin nakilala si Ate Analiza Sales.
Ito po, magpapagupit po ako at saka magpapakulay ng buhok.
Saglit niyang iniwan ang kanyang responsibilidad sa bahay upang pansamantalang maglaan ng oras para sa sarili. Mabigat ang sakripisyong pasan sa ulo ni Ate Analiza. Siya kasi ang nag-aalaga ngayon sa kanyang nanay at tatay na parehong may karamdaman. Bulag na ang kanyang 85 taong gulang na ama, habang nakaratay naman ang kanyang inang 80 taong gulang.
Gusto ko po sanang humingi nga ng tulong para sa mga magulang ko.
Financial support po ang kailangan ko ngayon kasi nga po, ibibiyahe po sila papuntang Mindoro. Bahala na pong kumuha ng kung sino makakasama niya doon. Talaga pong mahirap alagaan kasi hindi naman kakayanin buhatin.
Habang nagaganap ang libreng gupit at kulay, kinumusta ni Jean Lee si Ate Analiza.
Kailangan po namin ng pang-transpo.
Ah, transpo.
Kasi po ay talaga napakamahal. Kasi ang maghahatid po ay 5 tao kasi bedridden po kasi siya.
Saan po ang bahay niyo po? Andiyan lang po. Baka pwede kami mag-visit saglit para makita ko rin si nanay at si tatay. Nabalitaan ko po na may isang nanay, may problema pala siya sa family niya, sa magulang niya. Akala ko una, magpapaganda lang siya sa libreng gupit ni mama. Kaso, at the back, may sad story para behind her. So, pumunta po kami sa bahay niya. Ako po si Jaylin po, isa sa anak po ni Ate Rose Lin po. Nabalitaan ko lang po na kailangan niyo po ng financial assistance upang makapag-uwi po kayo sa probinsya.
Mm. Mm.
Mindoro po, tama po ba?
Hmm, hmm.
Probinsya niyo? Okay.
Naibiyahe.
Sige po. Tutulungan po kayo po ni Mami at sa Rose Lin Foundation po.
Salamat sa inyo.
You're welcome po, Tay. Sige po.
Thank you po.
Sige po.
Talaga.
Bye, Nay. We are here to help at nagpangako naman po kami na bilang anak po ni Ate Rose Lin na we will help her na in fully we will support yung financial assistance para po makapag-uwi po siya sa probinsya kasi ito din po yung wish ng family niya po.
Akala ko nga po magpapakulay lang ako, pero mas matindi pa pala doon yung masosolve na problema ko. Sa ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Buong puso po ako nagpapasalamat talaga.
Thanks to God.
Thank you po.
Sa mga ngiti ni Ate Analiza, batid naming hindi lamang ang buhok niya ang gumanda sa araw na ito. Happy ang all dahil sa hair transformation na hatid ng Rose Lin Foundation. Makakaasa po kayong kasama ninyo si Ate Rose Lin sa pag-achieve sa maganda at maginhawang bukas.